Oh.
Ano?
Abby, pwede ko matanong, gaano kayo katagal ng ex mo?
Eight years and five months.
Eight
Wow.
Eight years.
years! Ang tagal nun!
Oh,
Anong
Eight years.
matagal.
nangyari?
Anong nangyari?
<laughs> So, anong nangyari?
Sayang.
Bakit biglang, oo, parang perfect.
Kasi parang okay na eh. Sobrang well.
Di ba? After two years,
Opo.
Mm-mm.
tanggap ni Mami, pumupunta sa bahay, nagmimerienda kayo together. Parang nagkaroon kayo ng additional na anak.
Oo.
Mm-mm.
Oh, na lalaki.
Meron nga po, opo.
Wala kayong anak na lalaki.
Mm-mm.
So, anong nangyari? Bakit biglang nag-iba?
Um, bali nangyari po kasi is sa eight years na relationship po namin, nakalimang beses po kami naghiwalay.
Oh, bakit?
Yung first po, um, sa akin po yung reason nun is um, na sobrahan na po ako sa pagiging seloso niya. Tapos, um, bukod din po doon, may factor din po na sa akin din naman kasi may, may mga nalilink, tas pinapansin ko rin po.
Seloso.
So, parang
Nalilink kanino?
Mm. Sa kanya.
sa akin po.
Sa'yo.
So,
Kay Abby.
Oh.
parang
Ah, marami
Pinapansin mo.
tama yung hits.
nagkaka-crush sa'yo.
Opo, parang uh, sa school po,
Sa school ito.
Tapos
nung
Oo.
nagsiselos yung boy.
college na po. Opo. So, parang may justification din po yung pagsiselos niya. Pero napuno po kasi ako that time.
Mm.
So, nakipaghiwalay po ako.
Mm.
Tapos, hinabol niya po ako to win back.
Okay.
Ang pinaka-highlight po nun is, um, since sa F E U po ako nag-aaral, tapos siya po sa U E.
Mm.
Um, yung sinasakyan ko pong jeep, pauwi na po ako nun sa amin. Nakita niya po akong sakay. Tapos sa may Bustillos po, until Arellano po, hinabol niya yung jeep para po makasakay siya doon sa, sa jeep na sinasakyan.
Mm-mm. Tumakbo talaga siya.
Ah! Parang
Yes po.
Alam mo yung
eksena!
Wow.
eksena sa Sunshine?
Meteor Garden!
Yes!
Meteor Garden.
Yung
Gano'ng kahaba ba yun?
Oo.
Yung Bustillos to ano?
Ikaw si Shan Cai.
Gano'ng kahaba yun?
Parang ano po, sa sa audience entrance hanggang sa P B B house po.
Ah,
Ah, mga six hundred
Audience
malayo din.
seventy-five meters yun.
entrance hanggang sa P B B?
So talagang nakikita mo siya na tumatakbo, hinahabol yung jeep.
Opo, tumatakbo. Umuulan pa po nun.
Umuulan pa.
Hindi mo pina... Abby, hindi mo pinara yung jeep?
grabe yung nap...
Ano po, nung nasa Arellano na po, naawa na po ako.
Hindi mo sinabihan yung driver?
Kaya sumigaw na po ako dun sa driver na, wait lang po, kasama ko yung tumatakbo.
Ano sinigaw mo?
Stop the car!
Grabe.
Stop the car!
Ah.
Sandali. No, nung, nung tumatakbo si Guy ng ganon, Abby, Abby, ganyan, anong nararamdaman mo nun?
Tapos pagbaba, nagyakapan kayo, ganyan.
Nasa sad din po ako kasi pa, opo, kasi parang pinahihirapan ko din siya at the
Nasasad ka? Hindi ka naawa?
Ah, so parang sinadya mo na tagalan bago sabihin sa driver na hinto na.
same time. Opo.
Oo nga.
Oh, parang ganun.
Medyo ganun po.
Tumatakbo siya. Parang ganyan yung buhok ko nung tumatakbo siya.
Hindi.
Oo. Gawin mo nga, Jackie. Gawin mo nga, Jackie. Hinahabol mo yung jeep.
Oh, hinabol yung jeep.
Ayan, ayan.
<laughs>
<laughs> Grabe naman. Tina Turner?
Narinig ko na yung kay Shan Cai.
Oo. Pero alam mo, lahat naman tayo pagdating sa pag-ibig, may mga ginawa talaga tayong mga bagay na,
Yeah.
Yes.
Hahamakin.
Oo.
oo, yung gagawin mo talaga para dun sa taong mahal na mahal mo.
Yes.
Gagapang sa lusak.
Sabi nga, may kasabihan sa Bisaya, ang love makabuang kung mudikit.
Yes.
Ano yun?
Oh, ano yun?
Ang love murag bubble gum kung mupilit makabuang.
Oh. Ay.
Oh?
Ano ibig sabihin nun?
Ang love parang bubble gum, pag dumikit, nakakabaliw.
Bubble.
Hindi mo alam paano
Ah.
Oh,
Oh,
tatanggalin eh.
pag dumapong
yes.
Ay, may kasabihan niya yung, just do it with a bubble gum.
sa'yo.
Ganun yun.
Ay, ganon.
Ay!
Iba yun ah. Ngayon ko lang narinig yun.
Ay, wala.
<laughs> Pero talagang tinignan mo muna siya habang tumatakbo siya.
Grabe, no?
Opo.
Tapos parang tinest mo muna kung hanggang kailan
Opo. Saan yung kaya?
Hinabol talaga siya.
at hanggang saan aabot yung determination niya na habulin ka.
Opo. Opo.
Pero di ba, Chang, aminin natin, lahat tayo dumaan sa ganyan. Yung young, young love na talagang, ano, ang drama eh.
Yes. Oo.
Di ba, pag pinagdadaanan mo, parang ito na end of the world na to.
Oo, yung naghiwalay kayo, wala na.
Oo.
Ayoko na.
Wala na.
Ayoko na sa life.
Wala na, hindi na ako magka-college, hindi na ako magtatrabaho, ganun.
Yes. Oo.
Sobra naman yun. <laughs> Sobra ka naman mag-heartbroken.
<laughs> The things that you do, sabi nga nila, when you were young and crazy.
Opo.
Yes.
Ah, pero ang sarap alalahanin, balik-balikan.
Opo.
Ano nang ano nangyari?
So nung sumakay na siya sa jeep, anong sinabi niya at anong sinabi mo?
Like, hindi po ako nag-open up kasi di ko alam kung baka magalit ako sa kanya dahil ginawa niya yun. Eh, ang dami na pong tao. So, ayoko nang dagdagan.
Tinokso kayo ng mga pasahero?
<laughs> Hindi naman po. Tahimik lang po sila.
Ah, hindi naman.
Opo.
Cute.
Nagaganyan niya yung mga pasahero. Uy, mag-
Ang dami eksena sa
Ayun na,
mag-boyfriend yan.
jeepney.
sumakay na, napatawad na.
Anong unang sinabi ni ex? Nag-sorry ba siya? Or sinabi ba niya na, balik ka na sa akin, tayo na ulit?
Nag-sorry po siya and then tinanong niya po ako kung pwedeng maging kami na ulit.
Anong sinabi mo?
Sabi ko po pag-iisipan ko.
Oh.
Oh.
Ay, babae talaga siya.
Tapos, um, nung pauwi na po namin nun, since parehas lang po kami ng location ng inuuwian, pumayag na rin po.
Napa-oo na rin siya.